Hello guys! Welcome back again sa vlog ni ate. Opening again. Again, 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 again. Nandito na naman tayo sa ating pag-open ng ating mga order. So guys, may order ako dito at hindi ko na maalaala kung ano ang laman ng package na ito. Kasi meron akong package na hindi ko makuha. At ngayon ay finally nandito na. Hindi ko makuha kasi wala ako sa bahay parate. So, mini-message ko sa kanila, iwan-iwan, pero hindi nila iwan. So, hanggang sa nag-call ako at sabi ko, please, iwanan nyo or pipick upin ko sa pick upan ng mga package. Kasi kung ano lang ako, hindi ako pupunta sa work para lang makuha ko to. No, sabi ko. So, ayan, nandito na siya. Medyo may kalakihan po. At <laughs> hindi ko na matandaan kung ano ang laman ng package na to. Kaya buksan na natin. Ano pang hinihintay? Open na natin siya. Ayan, halos tinape lang nila. Sira-sira. Guys, ayan. Dumating sa akin sira. Sinilip. Sinilip nila siguro. Or hindi ko alam. Sinilip. Hindi ko alam kung ano to. Ayan. Butas. And then, yung pagkakatape. Ayan, ganyan yung pagkakatape niya. Ayan. May butas. Ayan. So, open natin. Ito siguro yung pinakamatagal na hindi dumating sa akin. Halos nasira na siya. Hindi ko alam kung inopen. Kasi makikita nyo, ayan o, may ano siya, may dumi. Hindi ko alam kung na-open na o nilagyan ulit ng tape o dinagdagan ng tape o binuksan, hindi ko alam. Kuha tayo ng kutsilyo para madali nating mabuksan. Buksan na lang natin dito sa may sira. Ayan. Ah, double shoes. Guys, may na-order na ako na ganito sa kanila. Ginamit ko na. Maganda siya, pero ayan. I-try ko bigay sa anak ko yung isa. Dalawa siya. So, pang reserve. Maganda naman siya sa paa. Napakaganda sa paa. Napaka-comfortable. Yan yung isa. Okay. Medyo bilisan natin kasi malilate na ako sa work ko. Ito yung isa. Yan. So, the other one is, eto. Ito po ay yung shoes nyo kapag umuulan o papasok kayo sa loob ng bahay, disposable, para hindi na kayo maghubo, umuulan o maputik, ito susuotin nyo. Or kaya sa labas, ayaw nyo madumihan yung shoes mo, ito, babalutin niya yung shoes mo. Plastic po siya na transparent. Ayan. Pakita ko na lang sa inyo ito sa susunod na mga vlog ko.
Tapos, itong isa. Ah, ito. Guys, mabanas na. Sabi ko sa inyo, ito yung matagal na hindi dumating na pang malamig. Pag malamig ang panahon, winter. Ito siya. Ayan. Yan. Gusot na gusot. <laughs> Ano siya? Pag ano na, autumn na or sa winter, yan. Ito siya. Maganda yung tela niya. And then, ang bilis, no? <laughs> Guys, nahuhuli na ako sa trabaho ko, tapos hindi pa ako kumakain. Kaya minamadali ko talaga. Tapos, ayan, sandals po. Na panglalaki. Ayan, sandals sa panglalaki. Ayan, eto. Maganda siya. Oo, maganda siya. I hope na hindi bumaho yung paa kasi iba yung ano niya, leather. Kapag pag leather at mapawis yung paa mo, mabaho. So, kailangan pag nagpapawis siya, pupunasan mo rin yung paa mo. At kailangan malinis yung paa mo. Ayan. Bago mo siya gamitin. And leather po talaga siya. Maganda. Maganda siya. Plastic yung ilalim na pagkagoma, na pagkaka-plastic, ganun. Something like that. Maganda siya. And then, eto po, pwede sa sasakyan. Bawal po kasi sa mga driver ang naka-tsinelas. So, ito, pag ginawa mo yan, parang sandal siya na parang sapatos. Ito ay ina-accept sa mga driver. Yan. Ito siya. Yan. Size ano ba to? 45. Yan. Maganda siya. Pati kulay niya maganda. Yan. Guys, ito. Ito. <laughs> Ang bilis. Madali talaga. Ang daming laman eh. Ayan. So, yan. Finally, dumating na rin. Ito dapat dumating bago ako mapunta sa trip. Pero hindi siya dumating. So, guys, another shoes kay ate. Gamitin ko sana kapag umuulan kasi nababasa yung paa ko. Pag umuulan. Ayan. Pang-ulan. Maganda siya. Yan. I hope na hindi bumaho. <laughs> Yan. Ganito lang siya. Simple. Beige. Favorite color ni ate. And then, transparent na goma. Ayan. Ayan siya. Ayan. Pakikita ko na lang next video ko kapag sinuot ko na ito yung binuksan. Yan. Ayan. Sa ano ngayon, opening lang muna tayo. Opening. Opening. Yan. Ito talaga yung inantay ko napakatagal na hindi dumating, guys. And then guys, ito. Kasi, Eto, lalagyan ng kung anong gusto mong ilagay. Charger or ano. Ito sa totoo lang, lalagyan siya ng ano, Colgate at toothbrush, hygiene natin. Pag travel o kaya kahit dito sa bahay para close siya. Yan. Para hindi pasukin ng mga dumi or gapangan ng mga insect. Yan, eto dito mo ilagay. And always clean. Pwede din siya sa pan-travel mo. Dalawa. Sa akin at kay Bunso. Ayan. Kasi pag open, minsan may mga ano, lalo na sa Pilipinas, may mga ipis, may mga kung ano-ano. So, hindi nalalakadan yung mga pang-hygiene natin. Dalawa yan. So, tapos, eto, ano to? Ah, akin to. Ito yung sandals na hinihintay ko kasi sobrang init do sa pinuntahan namin. Eh, comfortable ako na gamitin sandals para sa travel ko. Tapos nakadress ka. Ito yun. <laughs> Ang ganda. Ay, sabay ganun. <laughs> Ang tawag. Ayan. Finally, dumating na. Oh, dumating na siya. Cute. Super cute. And then, kailangan be careful sa paggamit. Kailangan pupunasan ang paa pag nagpapawis, may tissue. Yan, para yung pawis malinis, tapos hindi nangangamoy, iwas amoy. Ayan. Kung may mga wet tissue kayo sa paa pag nagpapawis na, punasan nyo yon, tapos hintayin nyo matuyo bago nyo gamitin yung sandals nyo para ma-maintain at hindi bumaho ang paa. Kailangan lang yung may baong wet tissue para malabhan ang paa. And then, tutuyuin munang mabuti bago isuot ang mga sandals at sapatos. Yan. Ganyan. Ang cute, diba? Oh, yeah. Yan. Ay, nako. <laughs> Maano siya, mas maganda, dalawa o tatlo ang sandals mo. Kasi, pag laging yun na nang yun, masisira agad. Hindi mo maiingatan yung iba mong mga gamit. Kasi kung may mga kaano siya, kapalitan siya, hindi madaling maluma at tatagal sa'yo ang mga gamit. Hindi dahil sa ikaw ay maluho, ikaw ay gusto mo biling na bili, hindi po sa ganon. Kasi ako po'y nag-iisip talaga bago ako bumili ng gamit ko. Na napansin ko na kapag isa lang yung gamit kong sandals, isa lang yung sapatos, na parating yun ang yun, eh gusto kong tumagal ng matagal sa akin, hindi po talaga tumatagal. Kung everyday yun ang gagamitin ko. So, kailangan may iba akong sandals na gagamitin at mas iwas sa amoy kapag may kapalit. Nakakapag-rest naman yung iba mong gamit. Ayun. Ayan, guys. Uy, puro mahalagang bagay para sa sarili. Ayan. Good. Yan ang laman. And then, may dress.
Oy, 9 minutes na. Ah, hindi. Pangtulog. Ganito pala yun. Cherry, cherry, cherry. <laughs> Pangtulog! Meron na akong pang biyahe. Ito ang gagamitin ko pang biyahe ko. Yan, ang ating pangtulog sa biyahe. Ito pang biyahe ko lang talaga. Babiyahe po kami. Punta kami ng France. Punta kami ng Barcelona. Magji-Giro il Mundo kami. Ito ang gagawin kong pangtulog. Yan. Yan. Manipis siya. Maluwang. At comfortable. Yan. Cherry, cherry lips with veg na naman. <laughs> Veg na naman. Mukha na akong veg. <laughs> Mukha ng veg ate. Ayan. Ilagay natin sa loob para naka-ready na siya. Lalabhan ko lang siya. Pero ipapakpak ko na rin siya sa sariling lalagyan para malinis yung aking luggage. Yung aking maleta malinis. Kasi may mga lalagyan na, yun ang gagamitin ko. Tapos, oh, dalawa siya. So, dalawang sandals ng ano, na panglalaki. Ayan. Dalawang sandals na panglalaki. So, guys, yung isa brown, itong isa black. So, ewan ko kung alin sa mga ito. <laughs> Pero ang ganda niya. <laughs> Maganda siya. Malambot sa paa. Ayan. Pero, I'm sure kailangan talaga ng maingat na paggamit sa ganitong type ng sandals. Nag-a-absorb siya eh. I think nag-a-absorb siya ng pawis. So, kailangan pag basa yung pawis, malimit mong lilinisan ang paa mo bago gamitin ito. And kailangan tuyong-tuyo, huwag basa. Okay? Kasi doon nagkakaamoy. Okay. So, guys, maganda siya. Maganda yung quality niya. Maganda yung kulay niya. Malambot na sandals siya. At ganun din yan. Yan. Ganyan. Ganyan din. So, yan. Yung aking dalawang barako ay may gagamit na sila na salitan. Pwede silang maghiraman. Salitan. Ayan. Tapos, hinihintay kong ipit. Ito ay pangsukat po ng singsing. Kasi nagbebenta ako ng alahas. So, para dala-dalahin ko siya at makuha ko yung mga size ng mga order ng mga singsing. Ayan, mga gold. Gamit na gamit ko po to sa aking extra, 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 <laughs> extra, extra. Ako po'y nagbebenta ng mga gold. Ayan. At ito ang aking mga favorite. <laughs> Ay, sorry. Parang bata. <laughs> Ganun po talaga mag-happy ako. Ayan, iba't iba siya. So, Paalala, <laughs> hindi lang po ako mag-isang gumagamit nito. Kung anong gamit ko, gamit din po ng anak ko, kaming dalawa. Only, dalawa lang kaming babae. So, yung gamit ko, gustong-gusto din niya. So, ayan. Kaya minsan, sabi niya, "Mama, yung binibili mo, gusto ko din." <laughs> So, kaya kailangan <clears throat> medyo yung orderin ko, eh, kasama siyempre siya. Hindi naman siya yung magmamatured, but konting binababa ko pang para magamit niya yung iba kong mga gamit. Ayan, para makatipid kami. Sa sandal, sapatos, yung mga ano, yun, hiraman kami. Pero yung mga ibang gamit, personal, hygiene, no. Ayan guys, yung laman, wala na. Yehey! Natapos din. Thank you. Guys, abangan nyo pag ginamit ko, babanggitin ko. Okay? Salamat! Bye-bye po!